Bro, kamusta? Umupo ka muna. Dahil kung seryoso ka sa babae at ayaw mong mapahiya, mabokya, o mawalan ng respeto, kailangan mong marinig to. No B S na usapan to, bro. Pag-uusapan natin ang sampung pinaka-common na sablay ng mga lalaki sa panliligaw, kasama ang mga totoong example at kung paano mo ito maaayos bilang isang tunay na lalaki. Pero bago tayo magsimula, isa muna pabor, bro. Paki-comment mo lang sa ibaba kung taga saan ka para alam ko lang kung saan nakakarating ang video ko na ito. Salamat. At kung ayaw mong ma-friendzone, ma-ghost o mapahiya, panoorin mo to hanggang dulo. Tara, simulan na natin. Mistake number one. Masyadong maagang nagpaparamdam ng sobrang emosyon. Bago pa kayo magkakilala ng maayos, todo bigay ka na agad ng feelings. Nakakatakot yan para sa babae. Halimbawa, first week pa lang, miss na kita na agad ang linya mo. Hindi pa nga kayo nagkakakilala ng totoo. Ganito ang dapat mong gawin, bro. Pinipigil mo ang emosyon para hindi ka magmukhang needy. Pinaparamdam mo muna ang value mo bilang lalaki, bago pa feelings. Mistake number two. Walang direksyon ang panliligaw. Kung ang goal mo lang ay makabuo ng relasyon, pero hindi mo alam kung ano ang kaya mong ialay, hindi ka seryoso, desperado ka. Halimbawa, tuwing tinatanong ng babae kung anong plano mo, lagi mong sagot, "Basta gusto kita." Ganito ang dapat mong gawin, bro. Alam mo kung sino ka, ano ang gusto mo, at kung handa ka bang pumasok sa seryosong relasyon. Klaro ang intensyon mo, hindi bara-bara. Mistake number three. Overtexting at overavailability. Kapag palagi kang nagme-message, wala kang sariling oras, nawawala ang mystery. Halimbawa, every hour ka nagte-text, di ka nagre-reply lang, nagre-report ka parang tauhan. Ganito ang dapat mong gawin, bro. Alam mong time is valuable. Hindi ka twenty-four seven available. Mas pinapahalagahan mo ang quality over quantity sa communication. Mistake number four. Pagiging people pleaser. Lahat ng gusto niya, sinusunod mo, kahit ayaw mo. In the long run, mapapagod ka at mawawalan siya ng respeto sa'yo. Halimbawa, nagpanggap kang vegetarian para lang magustuhan ka ng crush mong plant-based. Ganito ang dapat mong gawin, bro. May sarili kang paninindigan. Marunong kang tumanggi at hindi takot kung hindi ka magustuhan sa pagiging totoo mo. Mistake number five. Paglalagay sa pedestal sa babae. Kapag ang tingin mo sa kanya ay perpekto, nawawala ang balance. Magiging tagahanga ka na lang, hindi partner. Halimbawa, wala kang ibang pinag-uusapan kundi kung gaano siya kaganda at perfect. Ganito ang dapat mong gawin, bro. Pantay kang tumingin.
Alam mo na ang babae ay tao rin, may flaws at dapat tratuhin ng may respeto, hindi pagsamba. Mistake number six, inconsistent actions. Sweet ka ngayon, cold ka bukas. Nagpaparamdam ka ngayon, mawawala ka kinabukasan. Nakakalito, nakaka-turn off. Halimbawa, after one deep convo, nawala ka ng five araw, pagbalik mo akala mo okay pa lahat. Ganito ang dapat mong gawin, bro. May integrity ka. Kung may gusto ka, ipinapakita mo sa consistent at respectful na paraan. Hindi pepek. Mistake number seven, takot sa rejection kaya hindi umaaksyon. Kung gusto mo siya pero wala kang lakas ng loob magsabi, palaging mauunahan ka ng ibang lalaki. Halimbawa, limang buwan na kayong nagkaka-chat pero di mo masabi ang feelings mo. Hanggang sa bigla niyang pinost ang new boyfriend niya, ganito ang dapat mong gawin, bro. Hindi ka takot sa rejection. Mas pipiliin mong subukan at tumanggap ng resulta kaysa manatiling tahimik na duwag. Mistake number eight. Pinipilit ang sarili kahit walang interest ang babae. Kung ilang beses ka nang binasted o binigyan ng cold shoulder tapos pilit ka pa rin, hindi yun katapangan, kakulangan ng self-respect. Halimbawa, sabi na niyang ayaw niya ng ligaw, pero araw-araw ka pa rin nagpapadala ng food. Ganito ang dapat mong gawin, bro. Alam mo kung kailan titigil. May pride ka at hindi ka mamimilit ng tao na ayaw sa iyo. Mistake number nine. Laging nagpapatawa, pero walang lalim. Nakakatawa ka, entertaining ka, pero kung puro jokes lang ang meron ka, wala kang depth. Hindi pang long term yan. Halimbawa, puro pick-up lines ang chat mo, pero walang matinong usapan. Ending? You're funny, pero hanggang friend lang. Ganito ang dapat mong gawin, bro. May sense of humor ka, pero may lalim din. Marunong kang makinig, magtanong, at magpakita ng substance. Mistake number ten. Hindi marunong makinig. Akala mo impressing her is all about talking. Pero ang tunay na connection, nagsisimula sa pakikinig. Halimbawa, habang nagkukwento siya ng problema, siningitan mo ng kwento mo tungkol sa ex mo. Ganito ang dapat mong gawin, bro. Tahimik kung kailangan. Nakikinig ka para maintindihan, hindi lang para sumagot. Alam mong communication is two-way, hindi monologue, bro. Ang panliligaw ay hindi tungkol sa pagiging sobrang effort or sobrang sweet. Ito ay tungkol sa maturity, presence, at paninindigan. Kung gusto mong maging kakaiba sa ibang lalaki, gamitin ang stoic mindset. Kalmado, may purpose, at may respeto sa sarili. Iwasan mo ang ten mistakes na to at hayaan mong lumapit ang babae sa lalaking alam ang tunay niyang halaga. Kung nakapagbigay sa iyo ng value ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like at i-share mo ang video na ito sa iyong mga katropa.
Mag-subscribe sa Usapang Lalake. Salamat sa panonood. Keep it strong. Keep it stoic, mga bro.